Sir, akong bag!
Ha? Naunsa man ka?
Sir, gihold up ko sir. Ang akong kwarta gidala atong laki.
Hoy! Hulong!
Tama gyud ni. Daghan ko bayro na ron ba kuryente ug tubig.
Kini, kimurag na kag kwarta.
Ulyap ni!
Ambing bag!
Sir, ayaw sir. Maluoy ka sir, pangbayad na ako ni kuryente.
Wa ko'y labot. Kinabuhi o kwarta.
Sir, wala jud kay kaluoy.
Sige, sibat na!
Pulis, tabang!
Chef, basta kita magbantay dire sa barangay ba. Hilom gyud.
Alangan, gibuhat na to ang tanan ng lugar ah.
Pulis, tabang! Sir, akong bag!
Ha? Naunsa man ka?
Sir, gihold up ko sir. Ang akong kwarta gidala atong laki.
Ha? Putlik din! Bago pa kita istorya diri kalinaw?
Tara, tara! Asa man napita?
Sir, na dito. Dali aki ang akong bag.
Hoy! Hulong! Dong! Kabalo ko nang hold up ka! Surrender na lang!
Dong, ayaw usiki mong kinabuhi. Surrender na lang.
Pasagdahi ko ninyo! Kay kinahanglanon ako ang kwarta! Nanganak akong asawa!
Dong! Daghan kag pamaagi nga makakwarta ka! Ayaw lang panulis! Dong! Ayaw po sa dong. Nga kuhaon ka namang patay.
Di ko mo surrender! Kay kay balo ko! Nakuhaon ko ninyo! Ah!
Dong! Ayaw may kakuag tinuod!
Pasagdahi ko ninyo! Kwarta ra akong kinahanglan! Para sa akong pamilya!
Surrender na dong! Kay bisag kung saan, madakpan gyapon ka!
Sir! Ayaw!
Gitagaan ta kag higayon nga mo surrender ka, pero nagdumili ka.